Mga katropa, hindi talaga ako nagsasalita muna dyan sa issue ng mga kontrobersya dyan daw sa Malacanang at yung mga vloggers na nagpaparatang ng kung ano-ano kay First Lady Liza Araneta Marcos at parang pinapalabas pa na siya daw ay nagpapahamak kay ating Presidenteng Bongbong Marcos. Eh yan ay malaking wala sa ano yan eh, wala sa lohika. Kasi kung titingnan ninyo ha, si Madam Liza ay pinakasalan niya si ating Presidente Bongbong Marcos noong panahon, more than 30 years ago, noong panahon na ang ating Pangulo, si Bongbong Marcos, at ang pamilyang Marcos ay nakadapa, dapang-dapa sa paninira at pagkukutya at mga pagbabato ng kung ano-anong mga kasalanan ng mga walang basihan ng mga kalaban sa politika. Yung panahon na yon ay wala halos kakampi ang mga Marcos at yang talagang durog na durog ang kanilang pangalan at durog na durog ang kanilang imahe dahil sa paninira ng mga dilawan. At nung panahon na yon ay nandyan si Madam First Lady Lam, o si Liza Araneta Marcos, na karamay ni BBM noong panahon na wala pa sa pwesto at yung nawala sa pwesto ang mga Marcos. Kaya yun ang tingnan natin, yung sakripisyo ni FL Lam, yung kanyang sakripisyo, yung kanyang dinanas na paghihirap din sa kalooban ng lahat ng paninira sa kanyang asawa. Ay yan ba ang tao na gagawa ng mga bagay upang ikasira ng ating mahal na Presidente Bongbong Marcos? Wala sa lohika. Kaya yung mga formula, ginawa na ninyo yan kay Madam Imelda Marcos noon at kay Apo Lakay Presidente Marcos. Hindi na uubra ngayon yan kasi ang mga tao ngayon ay ano na, mulat na ang kanilang mga mata at kaisipan. Kaya kung pwede lang, tumigil na kayo. Tumigil na kayo. Let's move on. Ang asikasuhin natin ay kung paano makakatulong ang ating presidente sa ating bansa. Maraming maraming salamat.